Ano ka ba naman, Gatso? Paano kung magiging disenteng mandaragat yan kung palagi ka nalang lalampa-lampa? <laughs> Hoy, bawal ang tutulog-tulog sa trabaho.
Ano ba't ang iingay niyo? Balik na sa trabaho! Opo! Opo. Ikaw, hindi mo ba ako narinig? Huwag kang babagal-bagal, kilos na!
Opo, Kapitan.
Sandali lang! Naiwan!
Salamat.
May paparating na bagyo.
Paano mo naman nalaman yon, bata?
Kasi po, yun ang sinasabi ng mga ibon.
Talaga?
At saka... Hindi po basta bagyo! Napakalakas na bagyo po!
Oh.
Maniwala po kayo! Parating na! Naaamoy ko po sa hangin!
Ang batang to. Ang mga matang yan, maaari kaya siya ang...
Kapitan! Hindi na ba matataglan ng mastil natin ang hangin? Kailangan ibaba na ang mga layag!
Huwag niyong ibababa! Nagsisimula pa lang gumanda ang takbo ng biyahe natin eh! <laughs> Kapit ng maigi! Todong liko sa kaliwa! Lipat na! Wala naman palang sinabi sa akin yung bagyong yun eh. Oy! Ikaw muna sa timon!
Ay, opo!
Pambihira! Ang lambot naman ng tripulanting napunta sa barkong to. Pati mga aplikante, wala ni isang makatayo. Kung dito palang natalo na kayo ng isang maliit na bagyo, sumuko na kayo sa Hunter Exam. Ay, mabuti pa magsiwi na lang kayo.
Eto, may gamot pa po ako dito. Kapag ninuya niyo yan, bubuti ang pakiramdam niyo.
Tubig.
Ikukuha ko yun ng tubig, sandali lang.
Ang batang yun na naman.
Ang asim naman ng mansanas na to.
Aba, aba, mukhang may iilan din palang tigasin na naligaw dito sa barkong to ngayon ah.
Makikiraan.